Hoy! <laughs> Mga kabaryo! Ito naman yung siomay.
Siomai, kaunti siomai.
Siomay con!
Sir, ito, magkano ba sir ito?
Ayun, sige, ayan, ayan.
Sarap! Sarap, Tito Jim.
Ah.
Sarap!
Hi! <laughs> Nandiyan pala kayo. Eh, ako po, eh. <laughs> Ito na naman ako, Jimmy Saints, at your service center. At ako po ay um, iikot po dito sa kabuuan ng aking ginagalawan dito sa lugar na ito. Ha? Lugar ng uh, mga nagtitinda sa kalye, tabing kalye, na gustong-gusto ng mga mga mamamayan, lalo na yung mga tricycle driver, sari-sari pong mga tao na makakasama ko dito sa araw nito. Kaya panoorin nyo itong uh, episode na ito, ha? Okay po. Ang ganda! Beautiful! Hey! What's happening in this country? You know me? Jimmy Saints. Hoy! <laughs> Mga kabaryo! Aba, eto na. Eto na sinasabi ko sa inyo na susubukan kong magtinda ng fishball, kwek-kwek. May calamares, merong atay, may lumpia, hotdog, meron tayo palamig. Ha? Ito po <laughs> ang hanap buhay ng ating mga kabayan dito sa San Antonio, Nueva Ecija. Ito ang tinatawag na Barangay Fishballan.
ええええええええ。
Kung kayo bibili ng fishball, swerte kayo. Dahil may bola na kayo, may isda pa kayo. <laughs> Hoy! Ayan, bagong luto ha. Medyo, alam nyo man, medyo, alam nyo yung trabaho to, napakahirap sa mga nagtitinda. Kasi init, minsan inaabot ng ulan, eh kailangan magtiyaga para kumita. Yun ang ang ating kailangan eh. Yung pang-araw-araw na, na kita, tulong na po sa ating pangangailangan sa ating uh, sa pang-araw-araw na buhay. Opo. Okay. Ito po ha. Uh, Cheese ball. Kwek, kwek yan, kwek, kwek. Yan. Kwek, kwek. Meron tayong tinatawag na tokwa. Tokwa. Capital T W Tokwa. <laughs> Ito ah. Eh, dito ko muna ilalagay sa ano dahil bagong hango. Eh. Tokwa po yan. Ito minsan, maswerte ho yung mga, mga nagtitinda kung dadaksain ng mga nagtik na yung galing sa trabaho, yung gutom na gutom. Eh, kailangan naman eh, yung galing naman sa kanilang trabaho, paglabas o kaya sa eskwela, eh, yan po ang gusto nila. Lalo na yung ba- bagong luto. Okay? Ngayon po, ah, ito kung nakikita nyo, napapansin nyo, nakalinya po dito ang sari-saring mga luto dito sa sa lugar na to. Ito po, eh, yung atay, meron no ito yung uh, yung talagang ano, lumpia na may sili. Ah, ito naman yung uh, kwek-kwek. Ayan, kwek-kwek, ayan o. Kwek-kwek. Ayan, ito yung tinatawag na ano, ayan o. Ito, ito, nakita nyo to. Wala laman, hindi ko kasali ito. Ayan. Ito naman o, ito yung sinasabi ko, tokwa. Okay? So, tokwa, yan. May mga iba-ibang tradisyon na. Ito naman o yung atay. Ayan po, atay. Ito naman o, yung pantusok. At siyempre, ito naman yung mga sauce na gusto nilang uh, gamitin kung uh, ano man ang kanilang kinuha. Ayan. Ayan, no? Ayan. So, maya-maya lang po, siguro eh, magdadaksa na yung mga mga nagpapasukan na galing sa ay, ba, mga naka-uniform, parang galing sa opisina.
Pasok.
<laughs> Ah, ayan. Eh, eh, bagong luto lahat yan. Ayan. Ayan. Ito, ayan. Kwek, kwek. Kwek, kwek.
Ano, magkano?
Ayan, oh.
Magkano po?
Ah, tikman nyo. Kayo ang makakalasa niya ng masarap.
Eh, mga uniform sila galing sa opisina to. Labasan na kasi. Oh, so, sa inyo, ang uh, makikita nyo naman ang uh, tinatangkilik ng mga tao. Kung ano yung mura, masarap, ayos na sila ron. Medyo masaya na sila. Lalo itong mga ito, galing sa trabaho, eh, alam niya, medyo nagpupuno lang yan. Ayun, oh. Yan. Yan ang purpose ng ano, yung baso. Pwede, pwede ilagay yung ano.
Kayo po nagluto?
Oo, oo, yan. Oh. Lahat yan, niluto ko yan. Oo, oo, yan. Oh. Lahat yan, niluto ko yan.
Pwede na!
Yung minsan nga ako dito, nagte-take out. Nagte-take out yung mga ibang customer dito. Kasi nga, para pagdating sa kanilang uh, tahanan, tirahan, eh, iniinit na nilang sa kanilang bahay. Kaya ito po ang isang napakadaling uh, pagkain, mura na, at uh, talagang masarap pa. Ayun.
Ito, magkano ba sir ito?
Ayan, sige, oh, ayan, ayan. Eh, kumuha na kayo ng pantusok yan. Oo.
Okay.
Ayan.
Boss, saan bang, bag- boss, anong bagong luto rito?
Ba, basta tikman nyo, sigurado po yan. Pag kayo kumain at umulit, ibig sabihin na nagustuhan.
Galing tayo magbuena mano eh.
Ito, Tito, Tito Jim, maanghang ito eh.
Ha?
Ano ba?
Maanghang.
Oo, oh, ayan yung sili.
Dapat tikman lahat.
Ha?
Tikman lahat para masubukan.
Lahat, tikman lahat. Pwede naman, oh, yung isang baso, yan, oh. Pwede nyo tikman lahat yan.
Sarap! Sarap, Tito Jim.
Ha?
Sarap!
Tara.
Pineapple sa akin.
Yan.
Ito yung sa malamig, oh.
Pineapple sa akin.
Pineapple. Okay. Pineapple.
Ba? Kanatay ito ah. Baka na. Mukhang pakandis.
Oo, dito ang uh, ang mabuti po dito, ito yung madalis na madalas na puntahan ng mga tao dito sa baryo.
Wonderful.
Kaya siyempre yung mga iba ay nagme-menos po na nagme-menos po kaya uh, mura naman ang pagkain eh. Ha? Malakas ang bentahan nito pag uh, ito ito mamaya-maya lang puno ng tao to. Eh, tsatsagain lang, kailangan may tiyaga tayo dito. Pag hindi kayo nagtiyaga dito, nga nga. <laughs> Eh, yan naman ang klase ng hanap buhay na ito, ay talagang kailangan ng tiyaga. Kailangan maging uh, matibay at siyempre kailangan malakas ang katawan. Maagang gigising para alam niyo na, para i-prepare itong mga nakikita niyo dito. Kaya ho, sa inyong lahat eh, talagang gusto ko introduce dito. Miski naman ho kahit saan, eh, may nagtutulak ng ganito, yung talagang umiikot. Meron ho dyan, lalapitan ng mga gustong kumain, tusok lang ng tusok habang nagluluto. Habang nagluluto, tusok na tusok. Oh, eh yun naman ho mga kumakain na tusok na tusok. Anis naman ho, sinasabi nila kung nakailan silang pirasong bola-bola, o ilang pirasong uh, kwek-kwek. Sinasabi ho nila, hindi ho yung uh, iba eh, aalis ng basta. Pero sila ho talaga honest. Sinasabi nila kung ano yung ano. Kasi kung hindi naman nila magiging honest, paano naman ho yung nagtitinda? Kaya ito po ay uh, talagang uh, ang hanap buhay ng, ng isang maliit na, na nag-uumpisa para sa pang-araw na gastusin ng pamilya. Okay? Muli po sa inyo lahat. Uh, total naman eh, naikwento ko sa inyo ang buhay na nagtitinda ng ganon, ganitong klaseng uh, mga pagkain. Merong uh, mm, lumpia, may kwek-kwek, may calamares. Ito po yung tunay na may-ari ng fishballan. Uh, napakabait at talagang uh, Okay? So, nakita nyo naman kung ano ang sistema ng uh, pagtitinda ng fishball. Marami yung klase ang sistema nila. Meron yung itinutulak, meron na nakapwesto lang talaga. Gaya ng sinabi ko, ito ang buhay Pilipino. Matyaga silang naghahanap buhay sa maliit na kita, pinagtsatsagaan nila. Kaya ako sa inyo lahat, muli po, Jimmy Saints ay uh, bumabati sa inyo uli. Hanggang sa muli, magkita-kita po ulit tayo sa ating mga next episode. At sa mga subscriber, keep on subscribe and subscribe and subscribe. At at the same time, i-like nyo lang rin ha. Parang lagi kayong updated. Muli po, Jimmy Saints loves you three times a day. Mabuhay and God bless you all. Mabuhay!